Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso 4, 2025. Ngayong araw, habang ang mundo ay nasa gitna ng kasayahan at makulay na selebrasyon, ang iyong likas na kakayahan na magbigay inspirasyon sa iba ay lalong nangingibabaw. Ang masiglang enerhiya ng araw na ito ay parang isang bukas na paanyaya para sa iyo na ipakita ang iyong likas na talento sa pakikipag-usap, pagpapahayag, at pagbibigay liwanag sa buhay ng iba. Bilang isang Gemini, likas mong daladala ang sigla at talino na nagpapatingkad sa iyong presensya sa anumang sitwasyon. Ang iyong kakayahan na gawing kaaya-aya at puno ng sigla ang bawat sandali ay isang biyaya hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa araw na ito, hayaan mong ang iyong masayahing espiritu ay maging inspirasyon para sa iba, gumamit ng mga salita ng pagpapalakas ng loob, magbahagi ng kasayahan, at palaganapin ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Habang lumilipas ang araw, maaaring maramdaman mong bumabalot sa iyo ang isang pakiramdam ng pananabik sa tahanan o pangungulila sa mga mahal sa buhay. Bagamat madalas kang abala sa iba't ibang gawain, at laging bukas sa bagong karanasan, may mga sandali kung saan hinahanap-hanap mo ang init at katiwasayan ng mga pamilyar na bagay. Ang pakiramdam na ito ay hindi isang hadlang kundi isang paalala ng mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Ito ay isang pagkakataon upang suriin ang iyong damdamin at kilalanin kung ano talaga ang nagbibigay sa iyo ng tunay na kaligayahan. Maaaring ito ay isang simpleng pag-uusap sa isang matagal ng kaibigan, isang yakap mula sa isang mahal sa buhay, o kahit ang pagbabalik tanaw sa masasayang alaala na nagbigay ng kahulugan sa iyong paglalakbay. Mahalaga na hayaan mong ang damdaming ito ay hindi maging pabigat kundi maging inspirasyon upang mas pahalagahan mo ang mga tao at koneksyon sa iyong buhay.
Ang pagninilay at pagbibigay oras sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo ay isang regalong maaari mong ibigay sa iyong sarili. Minsan, ang pagbabalik sa pinagmulan ay hindi nangangahulugan ng pag-atras, kundi isang pagkakataon upang mas lumalim ang iyong pag-unawa sa sarili at sa mundo sa iyong paligid. Sa araw na ito, maaaring magandang pagkakataon na ipahayag ang iyong damdamin sa iyong pamilya o sa iyong mga kaibigan. Sabihin mo sa kanila kung gaano sila kahalaga sa iyo. Isang simpleng mensahe ng pagpapahalaga ay maaaring magdala ng ngiti sa kanilang mukha at magbigay ng init sa kanilang puso. Ngayong araw ay isang perpektong pagkakataon upang pakawalan ang mga nakaraan at magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Mayroon bang mga alaala ng hinanakit na matagal mo nang dinadala? Mayroon bang mga pagkakamali na hanggang ngayon ay bumabagabag sa iyong isipan? Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng nakaraan habang tinatahak mo ang iyong hinaharap. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng paglimot kundi ng pagpapalaya sa sarili mula sa sakit at sama ng loob. Kapag pinili mong pakawalan ang mga negatibong damdamin, binibigyan mo ang iyong sarili ng puwang upang lumago at umunlad bilang isang mas malaya at masayang individual. Ang buwan na nasa Taurus ay nagdadala ng enerhiya ng introspeksyon at katahimikan. Bilang isang Gemini na likas na mahilig sa mabilisang kilos at masiglang palitan ng ideya, maaaring maramdaman mong ang mas mabagal na daloy ng enerhiya ngayon ay kakaiba. Ngunit sa halip na labanan ito, bakit hindi mo subukang yakapin ang katahimikan? Ang araw na ito ay maaaring maging isang perpektong pagkakataon upang pag-isipan ang iyong nararamdaman, suriin ang iyong mga layunin, at bigyan ang sarili ng pahinga mula sa ingay ng mundo. Ang pagpapahinga ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng aksyon, kundi isang mahalagang proseso sa pagbabalik ng sigla at pananaw sa buhay. Sa aspeto ng pag-ibig, ito ay isang magandang araw upang maging mas bukas sa iyong damdamin. Kung may isang bagay kang gustong sabihin sa iyong minamahal, ngayon ang tamang panahon upang ipahayag ito. Ang katapatan at pagiging bukas sa komunikasyon ay magdadala ng mas matibay na koneksyon sa inyong relasyon. Para sa mga walang kasintahan, maaaring ito ang tamang panahon upang pagnilayan kung anong uri ng pagmamahal ang tunay na makapagpapaligaya sa iyo. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa kasiyahan, kundi sa mas malalim na koneksyon, pagtutulungan, at pag-unawa sa isa't isa.
Sa larangan ng trabaho at karera, maaaring may mga bagong oportunidad na darating sa iyo. Huwag matakot na subukan ang bago, lalo na kung ito ay may potensyal na magdala ng mas malaking tagumpay sa hinaharap. Ang iyong likas na pagiging malikhain at mahusay sa komunikasyon ay maaaring makatulong sa iyo upang mas makilala sa iyong propesyon. Kung may ideya kang matagal mo nang gustong ipatupad, ngayon ang tamang panahon upang pag-isipan kung paano mo ito maisasakatuparan. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng tiwala sa sarili, at ang paniniwala na kaya mong marating ang iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay dilaw at asul. Ang dilaw ay sumisimbolo ng kasiglahan, optimismo, at kaliwanagan ng pag-iisip, habang ang asul ay nagdadala ng enerhiya ng katahimikan, katatagan, at malinaw na komunikasyon. Magsuot ng mga kulay na ito o isama sa iyong paligid upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 11, at 27. Ang 5 ay sumasalamin sa kalayaan at kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ang 11 ay nagdadala ng inspirasyon at espiritual na paggising, habang ang 27 ay naglalaman ng enerhiya ng intuisyon at mas malalim na pag-unawa sa sarili. Upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya, subukang gawin ang isang bagay na nagpapasaya sa iyong kalooban. Maaaring ito ay isang masayang pag-uusap kasama ang isang kaibigan, pagbabasa ng isang aklat na nagbibigay inspirasyon, o simpleng pagninilay sa katahimikan. Ang mahalaga ay gawin mo ang isang bagay na magbibigay sa iyo ng saya at sigla. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat. Ano man ang mga nangyari, anuman ang iyong naramdaman, ito ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas malaking pag-unlad. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto, at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago, magmahal, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang bawat sandali, at patuloy kang magliwanag bilang isang Gemini na puno ng talino, sigla, at inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.